Kilos na at gawin ang tama kung ayaw mong tamaan at mapuruhan sa Bardagulan sa Bardagulan sa Radyo. Lunes hanggang Biyernes, alas nuwebe hanggang alas diyes ng umaga. Dito sa bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Paano makakaiwas sa sakit na dulot ng pabago-bagong panahon? Karaniwang sakit na nakukuha kapag papalit-palit ang malamig at mainit na temperatura ay ubo, sipon at trangkaso. Para makaiwas sa sakit, narito ang ilan sa mga dapat tandaan. Gawing malusog ang pangangatawan. Mas may laban tayo sa anumang sakit kung malakas ang ating resistensya. Mahalaga rin ang sapat na pahinga, masustansyang pagkain at regular na exercise. Gumamit ng proteksyon sa tuwing lalabas ng bahay gaya ng face mask, lalo sa mga pampublikong lugar. Maging malinis sa katawan, ugaliin ang paghuhugas ng kamay bago at matapos kumain. Siyempre, dalasan din ang pagligo. Magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo at bumabahing upang hindi na kumalat ang virus. Tiyakin na maayos ang daloy ng hangin o may sapat na bentilasyon ng lugar na pinupuntahan upang hindi makasagap ng virus. Iwasan ang matatao at masisikip na lugar upang makaiwas sa anumang sakit, lalo't pinaluwag na ang COVID nineteen restrictions. Isang serbisyo publiko, hatid ng inyong Abante Radyo. Kaabang-abang na mga balita, mga pinag-uusapang issue sa bansa. Kasama niyo tuwing umaga si Rocky Ignacio at Ely Saludar. Mga makabuluhang kwentuhan na inyong mapakikinggan, kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Huwag masyadong mataranta. Easy lang, easy lang. Lunes hanggang Biyernes, alas diyes hanggang alas dose ng tanghali, dito sa bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo, Abante sa balita at serbisyo.
Handa.
Handa na ba you?
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Madalas na idinadahilan kapag masama ang ating pakiramdam ay under the weather. Maaari kasing may sintomas ka ng sipon, ubo, o kaya ay trangkaso. Alam niyo ba na may natural na pamamaraan para maagapan ang sakit na sanhi ng pabago-bagong panahon? Honey. Ang honey ay mayroong antibacterial at antimicrobial properties na nagpapabuti ng ating immune system at nakatutulong para mapabilis ang paggaling. Lemon. Ang lemon ay nagtataglay din ng antibacterial, antiviral, antifungal at anti-inflammatory na kayang labanan ang virus. Ginger. Sinaunang panahon pa ay ginagamit na ito bilang panlunas sa anumang uri ng sakit at iba pang health problems at mabisa rin itong anti-inflammatory at pampalakas ng ating immune system. Garlic. Itinuturing na isa sa healthiest food. Ang garlic o bawang ay hindi lang panggisa. Panlaban din ito sa sari-saring sakit dahil sa taglay nitong natural antiviral, antiseptic at antibacterial properties na mayroon ding immune-boosting compound. Chicken soup. Believe it or not, may pag-aaral na nagsasabing pinipigilan ng chicken soup ang anumang inflammatory compound sa katawan na maaaring magdulot ng viral infection. Mabisa rin itong panlaban sa ubo at sipon at nakakatulong pa para maging hydrated ang ating katawan. Kaya huwag kayo magtaka kung bakit may librong Chicken Soup for the Soul. Isang public service message hatid ng inyong Abante Radyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Lusob, Syudad, Syudad.
Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, araw po ngayon ng Huwebes, ika-labing dalawa sa buwan ng Disyembre taon twenty twenty-four. Luzon, Visayas at Mindanao, ito na ang Lusob Probinsya. Para sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo ang inyong kaabante. Sa pangalan po ni Buddy Oberas, ako po si Alvin Barcelona. Tunghayan ang mga ganap sa iba't ibang panig ng bansa. Siyempre, live pa rin tayo sa Abante social media, sa YouTube, Facebook at X na dating Twitter. At mapapanood din tayo sa Sky Cable Channel eighty-five. Yan, doon sa mga nananghalian, sana masarap ang ulam ninyo. Yung mga hindi pa, yung mga naglalaway pa lang, nag-iisip pala ng ulam. Ayan, batiin na rin natin isang uh, masarap at magandang pananghalian po sa inyong lahat. Ngayon naman po sa ating Lusob Probinsya Headlines.
Probinsya Headlines.
Sa ulo natin mga balita, H five N two o Avian Influenza nakarating na sa Bicol. Kauna-unahang glass walk sa bansa at Verde Island Passage Marine Biodiversity Center malapit nang magbukas sa Batangas. Samantala, bagong binhi ng bigas ipinamahagi sa Masbate. At twenty twenty-four Kiosk City Network Solution Demo Project ng Korea, tinurn over na sa City Government ng Puerto Princesa. Yan po ating uh, mga headlines para sa Lusob Probinsya. Samantala, oy mamaya ang papasyalan natin, di na tayo lalayo. Yan, dito lamang yan sa Northern Luzon. Mamaya abangan nyo ang ating uh, papasyalan, ang lungsod po ng Dagupan. forty-four minutes makalipas po ang alas dose ng tanghali.
Report muna tayo.
Lusob Report. Report.
Kauna-unahang glass walk sa bansa at Verde Island Passage Marine Biodiversity Center malapit nang magbukas sa Batangas. Sumabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen.
Abante Radyo Live Report.
Formal na nga pinasinayaan sa Batangas City ang Monte Maria Miracle Walk na magiging kauna-unahang glass walkway sa Pilipinas at gayon din ang Verde Island Passage Marine Biodiversity Center o itong B I P M B C. Ang dalawang atraksyon ito ay matatagpuan sa Monte Maria International Pilgrimage and Conference Center sa Batangas City. Ang B I P M B C ay isang digital aquarium na matatagpuan sa ikaapat na palapag ng Tower of Peace. Layon nito ipakita ang mahusay at makulay at masaganang marine biodiversity ng Verde Island Passage, kabilang iba't ibang uri ng corals, mga isda at iba pang mga aquatic organism. At uh, ito ay uh, inaasahang magbibigay ng kakaibang karanasan sa mga turista at sa mga deboto. Samantala, ang Monte Maria Miracle Walk na isang transparent glass floor na may habang one hundred eighteen meters at taas na forty-five meters. Nagbibigay naman ito ng magandang tanawin sa Batangas Bay habang uh, makakaranas din ng kakaibang trail ang mga tatawid dito. Ang uh, inaugurasyon ay uh, dinaluhan ni na Governor Hermilando Mar- uh, Mandanas, Attorney Angelica Chua Mandanas, Yusek uh, Tamano ng Department of Tourism at ng Regional Director Marites Castro ng D O T Calabarzon. Mula dito sa...
Nilo, oh, ang tanong dyan, kailan ba tayo pupunta?
Yes. Uh,
<laughs>
<laughs> ayan. Yun, yun ang ating uh, uh, parang uh,
Oh, kasi magiging bagong atraksyon yan sa Batangas at sigurado nadadagsain niya ng mga, alam mo yun, naghahanap ng bagong pasyalan dito sa Luzon.
oo nga. Oo nga, ito inaabangan, matagal ito inaabangan Alvin ng ating mga kababayan at uh, talagang uh, uh, yung mga dating pumupunta kasi doon sa ito kasing Monte Maria uh, site, eh isa na itong tourist uh, destination.
Mm-hmm. Ayan. Mm. Ah, ganun ba?
Malok.
Mm.
Mm-mm. Eh, tapos maano ba?
Oh, pero ano ah, ikaw ba, takot ka ba sa heights?
Um, uh, medyo kapag ka, pero kapag nandito sa mga <laughs> ganito naman, sa mga enclosed area naman, <laughs> hindi naman. Pero kapag naroon sa mga open, ewan ko lang, di, eh, eh, hindi pa ako nakakaranas itong uh, glass.
Ah. Kasi di ba yung glass walk, kung hindi ako nagkakamali ah, yan yung ano, yung parang tulay na nasa gitna ng uh, ano, ng uh,
Oo. Oo, pa, na pag ikaw umapak dito, para ka nakalutang sa hangin.
oo nga, ganun nga.
Medyo <laughs> kapag medyo mahina-hina yung uh, may takot ka sa height.
Oo. Kung mahina-hina yung uh, ano mo sa height, nako, yung tuhod mo manginginig diyan.
Oo.
Oo, pero, pero,
May nakita ako yung mga pumapasyal, lalo na dito sa China, yung glass walk na ganyan.
oo, ay baka,
Gumagapang, i-, Nilo.
oo, baka hindi mo ma-enjoy ito. Habang ikaw umaapak doon, nakapikit ka, di mo rin makikita yung magandang view.
Yun na nga.
Hmm.
Okay. Basta Nilo ha, timbrihan mo ako kapag papunta na tayo dyan.
<laughs> Okay. Okay, sige, sige, sige.
Okay, maraming salamat.
Okay, mula dito sa Batangas, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat kay Nilo Del Carmen. Sa iba pa nating mga balita, twenty twenty-four Kiosk City Network Solution Demo Project ng Korea, abay na i-turn over na daw sa city government ng Puerto Princesa. Mabante sa balita si Abante reporter Romy Lozares. Romy,
Magagamit na ng mga bisita at tur-
go!
Ma- oh, magagamit na ng mga bisita at turista ang twenty twenty-four Kiosk City Network Solution Demo na buhat sa bansang Korea. Donated ito sa pamahalaang lungsod ng Puerto Princesa. Isa itong built-in machine na may mga promo videos ng iba't ibang atraksyon sa lungsod at may live stream videos pa mula sa pier ng Honda Bay, City Hall, Balayong Park at West Coast Area. Ang machine na may video monitor na nilagay sa mismong arrival area ng airport na malaking tulong sa mga turista upang malaman nila ang mga destinasyon na pwede nilang pasyalan, na may tourist map din ito at touchscreen ang features nito. Pinasinayaan ito nitong Martes, December ten na pinangunahan ng ni City Administrator Arnel Pedrosa kasabay ang pagtanggap sa donasyon. Kasama nito ang C D R M O at ang City Tourism Officer. Sa hanay ng South Korean government, pinangunahan ito ni Chief Researcher of Smart City Paik Songyol at Jungha Lee na kapwa mula sa Ministry of Land, Infrastructure and Transport. Anila, ito ang kauna-unahang binigay nila sa Pilipinas at maaring masundan na depende sa aplikasyon na ng mga tourism destination sa bansa. Ako si Romel Luzares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat kay Romy Lozares. Mula po dyan sa bahagi ng Palawan. Sa iba nating mga balita, tinasa na sa dalawampung libong piso mula sa labing walong libo ang Service Recognition Incentive o S R I ng mga guro sa pampublikong paaralan sa San Miguel, Catanduanes. Kaya naman malaki ang naging pasasalamat ng mga ito lalo na't malubha silang naapektuhan ng mga nagdaang bagyo nitong nakalipas na mga buwan. Sinabi pa ng ilang mga guro na gagamitin nila ang S R I sa pag-aayos ng kanilang mga nasirang tahanan at pagbili ng Noche Buena para sa kanilang mga pamilya. Sabi nga nila, no, tuloy ang Pasko.
Labis din itong ikinatuwa ng uh, o ni Department of Education Bicol o DepEd five Regional Director Gilbert Sadsad dahil mairaraos nito ang ilan sa mga guro na naharap sa matinding pagsubok sa panahon ng kalamidad. Samantala, H five N two o Avian Influenza nakarating na sa Bicol. Mabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte.
Abante Radyo Live Report.
Rosas, go ahead.
Kinumpirma ng Department of Agriculture, Agriculture Regional Field Office five na nakarating na ang sakit na H five N two o ang Highly Pathogenic Avian Influenza sa Bicol Region. Sanhi ito ng virus. Natagpuan ang virus sa mga backyard duck sa bayan ng Talisay, Camarines Norte. Agad nang nagpatupad ng mga hakbang ang Department of Agriculture Regional Field Office ng Bicol o D A R F O five upang mapigilan ang pagkalat ng virus. Nagsagawa na sila ng depopulation sa mga apektadong itik sa mga bayan ng Talisay at Vinzons, Camarines Norte. Nagpapatupad na rin ng mahigpit na checkpoint o pagbabantay sa mga lugar na malapit sa mga apektadong lugar. Hindi naman daw maipapasa ang avian o kaya bird flu sa tao kung lulutuin ng maayos ang ibon tulad ng itik o manok. Hinihikayat ang publiko na bumili na lamang ng manok na may meat inspection certificate. Pinayuhan din ng poultry ra- raisers na palakasin ang biosecurity measures sa mga poultry farms upang maprotektahan ang mga alagang hayop. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat kay Rosas Olarte mula dyan sa Bicol. Ayan, ingat-ingat po tayo. Lalo na po kung manok ang inyong bibilhin. Kaya wag po galing ng Bicol. Ayan. Pati pala itik kasama. Anyway, sa iba pa natin mga balita, nakipagtulungan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa dalawang universidad sa Tacloban, Leyte upang paigtingin ang pinalawak na Tara, Basa. Ito po isang tutoring program sa susunod na taon. Inaasahan ng Eastern Visayas State University o E V S U at Leyte Normal University o L N U na isa lang ang kanilang mga estudyante sa gagawing twenty-day learning session sa iba't ibang komunidad sa lugar. Ayon sa D S W D Regional Office, dapat kabilang sa low-income family sa mga naturang estudyante na gaganap bilang tutors at Youth Development Workers o Y D W. Bilang kapalit ng kanilang serbisyo, makakatanggap sila ng minimum wage na apat na daan at limampu't tatlong piso sa loob ng dalawampung araw, habang makakatanggap naman ng mahigit dalawang daang piso ang mga magulang na dadalo sa session ng effective parenting. O, saan ka na? Attendance pa lang, may two hundred ka na.
Lusob Report.
Balik tayo sa mga report. Bagong binhi ng bigas, ipinamahagi na sa Masbate. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Gadia.
Abante Radyo Live Report.
Edwin,
Yes, Kabanteng Alvin, magandang tanghali sa iyo. Mahigit thirty-three thousand na sako ng certified inbred seeds ang ipamamahagi sa mga mags o ipinamahagi sa mga magsasaka sa buong lalawigan ng Masbate sa ginanap na R C F Seed Kick-Off Ceremony and Program Briefing sa Dimasalang, Masbate.
magandang tanghali.
Katuwang ang mga partner agencies, nagkaroon ng program briefing kung saan nilinaw ng lokal na pangasiwaan ng Department of Agriculture o D A ang mga benepisyo at layunin ng programa. Siniguro naman ni Mayor Michael Demdu Naga ang tulong magmumula sa lokal na pamahalaan ng Dimasalang sa pamamagitan ng umano ay monitoring sa maaayong o naaayong proseso para sa mga binhi na ipinatutupad ng pamahalaang nasyonal, lalo't papalapit na ang dry season sa susunod na taon.
Pasyal, syudad.
Nakatakda namang mag-ikot ang team mula sa Regional Office ng D A kasama ang PhilRice Bicol para ipaliwanag sa mga magsasaka ng lalawigan ang mga alituntunin sa makabagong paraan ng pagtatanim ng palay. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Ayan, pasensya na Edwin. Hindi ko napatay yung mic. Ayan, pero maganda yung ano, ah, report ni Edwin dahil uh, makabagong binhi. Yan ang kailangan natin. Siyempre, gagamitin natin yung teknolohiya para dun sa mga kabubuti sa atin. Anyway, fifty-six minutes makalipas po ang alas dose ng tanghali sa ating Pasyal Syudad. Ayan, magtutungo po tayo sa Dagupan. Ako nakapunta na ako sa Dagupan. Ikaw ba, paring Ogie, ay uh, nakapunta na sa Dagupan? Hindi pa. Minsan ipapasyal kita dun. At mag-e-eroplano tayo. <laughs> Baka sabihin mo naman ano eh. Hindi tayo magbubus, mag-eroplano tayo doon, Ogie. Ayan, ang Dagupan po ay bahagi ng Ilocos Region. At uh, isa rin po sa mga probinsya sa lalawigan ng Pangasinan. Ayan, ang kanilang kasalukuyang uh, alkalde ay si Belen Fernandez. Magandang uh, tanghali po sa inyo, Mayor. At ang kanilang Vice Mayor ay si Dean Braya Cua. Ayan, Vice. Ayan, abangan nyo kami dyan ni Ogie. Ang uh, Dagupan po ay may uh, tatlumpu at isang barangay. At uh, para ka lang nasa ano, sa halos sa Metro Manila dahil nagtatagalog po sila doon. Pero bukod sa Tagalog, syempre, sila po ay nagsasalita rin ng uh, salitang uh, Pangasinense o Pangasinan. At syempre, Ilocano. Wen Manong! <laughs> Anyway, speaking of uh, Dagupan, pupuntahan din natin ngayon ang Dagupan City Cathedral o San Juan Evangelista Church na isang makasaysayang simbahan na matatagpuan sa sentro ng Dagupan City, Pangasinan. Isa ito sa pinakamahalagang simbolo ng relihiyon at kasaysayan ng lungsod dahil ang simbahan ay tinatag noong panahon pa ng uh, mga Kastila at may kahalagahan sa mga Katoliko sa rehiyon. Ayan, Porque de Tal, Manila. Ayan, ang katangian po ng simbahan, yung arkitektura ng simbahan ay uh, may tradisyonal na disenyo ng Baroque o Barok, Romano-Gotikong arkitektura na makikita sa mga detalye ng kanyang pader, bintana at altar. Ang simbahan ay may malaking pader at uh, mga makukulay na stained glass windows na nagpapakita ng iba't ibang eksena mula sa Biblia. Simbahan naman ng San Juan Evangelista, ang uh, simbahan ay pinangalan kay San Juan Evangelista, ang isa sa mga apostol ni Kristo at ang uh, may akda ng aklat ng Juan sa Bagong Tipan. Tinuturing siya bilang patron ng simbahan, kaya naman ang simbahan ay tinitingala at dinarayo ng mga deboto mula sa iba't ibang mga lugar. Sa larangan naman ng kasaysayan, ang kasaysayan ng simbahan ay nagugat pa noong sixteen hundreds kung saan itinatag ng mga misyonaryong Kastila ang unang simbahan sa lugar. Mula noon, patuloy ang papel ng simbahan sa buhay espiritual ng mga residente ng Dagupan. Ayan, syempre, huwag niyo pong kalimutang manood at makinig sa O O T D. Ayan, tuwing Sabado po yan, one to... Hindi, alas dose, alas dose ng uh, tanghali hanggang alauna ng hapon. Ayan, kasama ko po dyan si Deo de Guzman, ayan, ating malusog na kapartner.
At batiin din natin yung mga nanonood ngayon, sila Michael Mariano. Welcome back, ma Michael. At syempre, ang uh, wala naman choice kundi manood sa atin si uh, Kaabanteng Jun Stalde. <laughs> Ayan. Samantala, ito naman yung may mga magdiriwang ng kanilang mga kaarawan. Yan, happy birthday kila Maridel, kay Maiton. Totoo ba to? Kaya ka pala wala ngayon, ha? Umiiwas ka, ha? And congratulations po kay Jesse <laughs> tsaka Christian <laughs> for having a baby girl. Ba? Hindi ko alam to, ha? Paano nangyari to? Kayo talaga. Kung ano-ano naiisip nyo. Kaya baka maniwala yung ano, yung mother ni Jesse, kayo talaga. Eh, bakit ako ang huling nakaalam? <laughs> Yung anak ko. Ano nangyari? <laughs> At syempre,
Merry Christmas!
ilang araw na lang ba bago ang Christmas natin? Ilan? eleven na lang? Ilan? thirteen! Ayun, <laughs> thirteen days. Uy, wala nang isang kinsenas pala yung Pasko. Handa na ba kayo? Ayan, walang atrasan na yung Pasko, ha. Anyway, yan po ang kabuuan ng uh, ating pong Lusob Probinsya. Sa pangalan po ni Buddy Oberas, muli po ako po si Alvin Barcelona. Magandang hapon po sa inyong lahat. Eh, bukas po siguro nandito na si Buddy. At uh, subaybayan niyo po ulit. Laging manood at makinig dito po sa Lusob Probinsya. Oras po natin, ganap ng dalawang minuto makalipas ang alauna ng hapon.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.